Hello guys! Good morning, good morning. So ito ang inyong Kuya Ace ng Lakbay ni Alas or Quail Farming T V. And for today's video guys, isi-share ko lang naman sa inyo kasi diba last time, yung pinost natin na video is gabi na siya nung na-deliver itong ating new batch ng R T L, which is one thousand, uh, one thousand heads. And ang sabi sa atin ng Ate Mayet guys ay medyo maiedad na raw itong mga pugong ito. And hindi na rin ako nagduda kasi nahawakan ko mismo yung mga pugo during loading, eh napakalalaki. Ano? So isang patunay na yon na yung sukat ng mga pugo na yan ay uh, nag-exceed na sa twenty-five days to twenty-eight days. Kasi sabi nila ito ay uh, lampas na ng thirty days old. <laughs> And guys, tingnan nyo ha. Ngayon pagpasok ko dito, sa catcher niya merong itlog. May isang pirasong itlog na. So hindi ko alam kung bakit may itlog dito. Though dito, parang nakakalusot naman nga yung ano, yung itlog. So may isang pirasong itlog na ng pugo dito sa ating catcher. So ibig sabihin, talagang nangingitlog na yung mga pugo. And guys, two days pa lang to nung na-deliver ko. Hindi ako nagkakamali, two days pa lang. And hindi ko pa talaga siya totally naasikaso kasi kung mapapansin nyo, yung ibang side ng ating uh, um, sahudan ng ipot, guys, wala pa. So itong, ito, wala pa tong sahudan ng ipot. So pasensya na kayo, sobrang busy talaga ng inyong kuya kasi meron tayong um, minimal renovation sa ating bahay. And then sunod-sunod din ngayon yung mga deliveries ko ng arkila ng sasakyan. Um, kasi peak season, so peak season sa car rental, peak season din sa uh, Pugo. And for today's video din guys, um, uh, mag, ka, magtatali, ano, magtatali tayo ng boxes kasi may deliver tayo sa public market. So actually, two weeks na akong hindi nakaka-deliver doon. So ngayon babawi tayo. And uh, guys, meron pa pala, no? <laughs> Binabasa na naman ako sa group chat. So meron nag-send doon ng screenshot na sobrang baba ng farm gate. Ano ba yung farm gate? So guys, ito yung far- pag sabing farm gate, ito yung presyo namin dito sa farm. Bago pa namin ito, bago pa tumapunta sa market. Kaya siya tinatawag na farm gate price. So ito yung presyo ng uh, kalakal, ng itlog dito sa loob ng farm bago pa siya ma-release sa market at baguhin nila yung presyo. Guys, meron sa screenshot one hundred twenty pesos yung farm gate. Ito pinag-uusapan. Again, either Central or Northern Luzon yung pinanggalingan. Ang hindi lang, hindi ko lang ma-sure is bakit yung screenshot nung uh, conversation is sobrang putol na putol, no? Hindi pinakita yung pangalan, hindi pinakita yung date, as in walang-wala talaga. Convo lang talaga. So, either guys na Marketing strategy lang ba ng mga buyers para bumagsak yung presyo ng itlog? Para syempre mas magtamasa sila kung makuha ba nila ng one hundred twenty pesos sa farm at mabenta nila ng one hundred sixty to one hundred eighty pesos per box. So dinaig mo pa yung nag-aalaga. Anong puhunan mo? Boka lang. Laway lang, ika nga. Diba? So, guys, pag-aralan nyo mabuti ha. And kung mapapansin nyo, parang sobrang sikip nung aking ano, nung aking uh, quail cage. Kasi supposedly one hundred eighty lang dapat per layer. Kaya ang nangyari ngayon ay nasa two hundred six per layer. Yan, ang aking panganay. Asiel! Asiel! Ayan. So, ayun ang aking panganay. Napakahilig sa pugo. So, ano ba itong batang ito? Ayun, napakahilig sa pugo ng batang yan. So, ayun guys, ang ating uh, uh, update dito sa ating ano, sa ating new batch ng R T L Quails. Sobrang lalaki, sobrang tataba, sobrang quality talaga. Ayun ang masasabi ko. So, eto, closer look tayo para makita nyo yung ating mga R T L. So, mapapansin nyo guys, parang sobrang sikip, no? Parang sobrang sikip. So, imo-monitor ko yan. Ayan. Mo-monitor ko yung mga R T L na yan. If ever na hindi agad tumaas yung production, eh, itatransfer natin yan sa ibang cage natin. So, ito kasi, ito yung batch natin na sobrang edad na talaga. Yan yung unang batch natin. So, matatanda na yan, medyo mababa na rin ang production. If ever na hindi agad tumaas within January yung production ng ating last batch, yung dineliver sa atin, eh ito yung ating uh, ipamimigay. So, totoo guys, ipamimigay ulit natin yung mga kals na yan. So, yun naman talaga yung usual na ginagawa ng inyong uh, Kuya Ace. Namimigay tayo ng mga R T L kapag uh, talagang for culling na. Ayan. And ito, yan ang aking bisis. So, ito, yung mga itlog na i-deliver natin ngayon. So, forty-five. Asawa, hindi pa pala nakakahon yung iba. Ano to? Ha? Asawa, kunin mo na si Asiel. Eh, paano ako magtatali ng itlog kung ano? Ay, mabubulabog ang pugo. Siel, ikaw malikot, ba't may dala kang ganyan? Psst. Huy. Huy. Psst. Ano yan? Ginugulo mo si Daddy sa pagbablog ni Daddy.
So ang pinapatukan natin guys sa ating new batch ay uh, quail starter mash. Ito yung quail starter mash. Ayan. So ito yung starter mash. And then ito naman yung layer mash. So hindi sila nagkakalayo ng itsura. Pero kung talagang magaling kayong tumingin ng feeds, mapapansin nyo na mas maliliit yung mais nito kesa dito sa layer mash. Mas malalaki yung mais niya. Visible na visible talaga. Ayan. So, nakapag-deliver na rin sila ng uh, seven bags. And then two bags yung pinadala natin na starter mash sa Ate Mayet. Hinahabol ng aking anak yung mga pugo na nakalabas during delivery. Ayan, so habol siya ng habol. Ito yung likod. Ayan. Okay. So ito yung harvest namin guys kagabi. Akala ko nakabox na. Hindi pa pala. So kailangan i-box pa yan and then uh, para ma-deliver. And then yan, ganyan, ganyan yung mga reject na itlog. So usually, meron siyang basag. Minsan naman, naiipit lang dito. At pag ganitong brown na brown yung shell niya, manipis. Manipis yan. So mabilis mag-crack. Hindi na natin sinasama yan. Hindi na natin sinasama sa deliver. Ayan na, tayo guys. Ayan na. Malambot siya. Ayan. So usap-usapan talaga ngayon guys yung ano eh. Yun yung pagbaba ng presyo. So huwag tayong mangamba kung ako sa inyo. Tibahin nyo yung inyong loob. Dahil uh, malakas pa naman. Siguro sobrang ano lang talaga, oversupply ngayon doon sa ano. Oversupply sa North and Central Luzon, kaya ganon. Ito guys yung nakuha nating box sa ano, sa City Mart Supermarket. Actually, hindi naman sila required na magbalik ng kahon kasi nga uh, bayad na naman yan. Pero uh, sinusoli pa rin sa atin ng ating mga kaibigan doon kapag meron na daw available na box. Sabi ko wala namang problema kahit di naman isoli, pero kesa daw itapon nila, edi kuhanin ko na lang daw ulit. So, ang ating duty ngayon ay mag magkahon. Magbabox tayo ng itlog. Ito talaga, ang gumagawa talaga nito, the usual ay ang aking nanay tsaka ang tatay ko. So ayan, so walang walang kabila, walang kapartner yung isang kahon. So hanapan pa natin ng kapartner yan. Pili muna tayo. Pipili tayo ng maayos na box para sa ating pagkakahon. Guys, kasi mahirap din ha, mahirap din kung ang gamit nyong box ay yung bagang mga yupi-yupi na. Kayo din mahihirapan sa pag pagkakahon. So much better, pumili kayo ng stable yung kahon. Yan, yan muna. Alam nyo ba, guys, sa totoo lang ha, sa tagal ko na rin, hindi naman sobrang tagal dahil hindi pa naman ako ganun katanda, pero sa tagal ko na rin kasi na nandito, ano, na pumasok sa ganitong klase ng business, itong quail farming nga, hindi na rin ako masyado natatakot kung biglang babagsak or bababa yung presyo ng itlog. Bakit? Bakit kanyo? Kasi parang ano kasi eh, immune ka na. So dapat every time na bumabagsak yung presyo, that ina-analyze mo yung sitwasyon kung bakit ba bumabagsak yung presyo and kung papayag ka ba na magiging malaki yung epekto nun sa business mo. Number one, kung paano ka maapektuhan ng malaki is, eto nga, isa kang baguhan. Sa lahat naman ay dumaan sa pagkabaguhan, ano, walang, walang problema sa pagiging baguhan. Ang sinasabi ko lang is, alam mo sa sarili mo na baguhan ka sa larangan, pero isasabay mo yung sarili mo, ika nga ay dun sa mga matatatag na, matitibay na pagdating sa larangan ng pagpupugo. Start ka lang nung alam mo sa sarili mo na sa kung ari man ay malugi, okay lang ako. Ari naman ay subok lamang. Hindi, kasi meron kasing mga nagsasabi na gusto lang daw nilang magsubok. First month pa lang, gumanda agad. Eh, ang gusto ay karaka-raka baga ay magdagdag na naman. Tapos, hindi naman alam kung ano ba yung cycle ng pagpupugo. Ika ko ay, sorry, ang kati ng aking ilong, o ng alikabok. Yung cycle baga ng pagpupugo, kung kailan ba mataas, kung kailan ba bagsak ang presyo. Eh, hindi na nga masabi yun ngayon. Kasi supposedly ang December natin ay walang pagbaba ng presyo. Eh kung kayo ay tunay na mag-aalaga ng pugo, eh bakit gayon may mga May mga nagbabagsak ng presyo ng itlog. No. Tingin ko guys, diskarte na lang talaga yon. Kasi hindi maipakita yung ano eh, yung totoong conversation. Ika nga eh, screen capture lamang yung naibibigay, naipapakita, hindi pa buo. So either technique yan ng mga end, end buyers natin, yung, yung mga end users, para pababain ang presyo ng itlog. Eh ako, hindi ako papayag. Bakit? Disyembreng Disyembre, sa daming tao sa labas. Ay, unless makarating din dito yung pagbaba ng presyo kasi medyo matagal-tagal yan. Kapag talagang wala silang mapagdalhan dun sa nor- North or Central Luzon ng mga itlog. Totoo yan guys, hindi ko sila sinisiraan. Dumadating talaga ang itlog ng pugo galing North and Central Luzon dito sa Batangas Province kapag bagsak ang presyo. So kaming mga raisers ng Batangas, eh kami ang naapektuhan. Bakit? Wala kayong mababalitaan na magpa- magpupugo ng Batangas na dumayo pa ng Pampanga, Pangasinan, Tarlac, Nueva Ecija para magdala lang ng itlog ng pugo. Ano? Never kang makakabalita ng ganyan. Manila, N C R, nagdadala. Talagang posibleng magdala kasi kalapit lang. Pero yung sasabihin nyo na magdadala kami ng itlog sa parteng Central at saka Northern Luzon, napakabihira niyang mangyari. Usually, yung mga taga doon ang naghahatid ng itlog dito sa Batangas. Kasi mas madami talaga, in terms of pag-aalaga, mas madami talaga. Kasi doon naman talaga nag-start yan sa Bulacan. Sa mga hindi po nakakaalam, isa sa mga unang puguan ay ang Bulacan. So doon nag-umpisa ang pagpupugo. Siyempre parang pagbababoy, kapag alam ng tao na kumikita, gagayahin. Hindi naman ibig sabihin ginaya, eh gusto ka ng palitan. Siyempre gusto lang din kumita ng tao, kaya walang problema doon. Kaya nga ako ito, share ng share ng mga ika nga ng tao, ipaulit-ulit na daw ako sa aking sinasabi na pag-share ng mga gantong information. Eh sa akin, sa akin, feeling ko kasi meron akong natutulungan, kaya hindi, na, hindi na ako nagpapa-apekto. Ultimo yung mga kasamahan ko sa pagpupugo noon, kung ano-ano nga daw aking sineshare ng mga kung ano-ano. At daming-dami daw naengganyo magpugo, kaya nga daw dumami ang nag-alaga, dumami din daw nalugi. Guys, hindi ako nagkulang sa pagpapaalala sa inyo ng uh, tamang pag-aalaga ng pugo. Hindi lang kasi yung pag-aalaga yung dapat mong alamin. Dapat alam mo din nga kung paano yung tamang pagmamarket ng mga itlog ng pugo. So going back dun nga sa pagkalugi, Lagi kong pinapaalala sa inyo na kung mag-aalaga kasi kayo ng pugo, ng itlog, gusto nyo ng madaming itlog, siguraduhin nyo na meron kayong pagdadalhan. Kasi, eto ha guys, hindi sa sinisiraan ko yung mga, mga buyers ng itlog, ha, yung mga nasa palengke or whatsoever. Alam ko na kasi yun, danas ko na. Meron tayong dadalhan dyan na sasabihan tayo na never, kahit kailan hindi na daw siya magpapalit, basta lagi mo daw siyang dalhan. No, hindi daw siya kukuha sa iba, basta lagi mo daw siyang dalhan. Imposible naman yun. Kasi, once na merong nag-offer ng mas mababa, eh kukuha at kukuha yun doon. Lalo na kung malaki ang diferensya sa presyo ng dinideliver mo. Tayo kasing mga mas maliliit ng alaga, kaya nga eh, gayon din naman ang pagod, gayon din naman ang gastos, ay mas kakaunti ang kinikita. Kesa dun sa mga uh, malalaking, malalaking puguan na. Pero ang sa akin kasi, siguro hanggang ganito na lang yung laki ng puguan natin, kaya nga ipang-sustain lang sa daily needs natin. So, ang hirap, ang hirap nitong ganitong klase ng negosyo kasi nga, hindi naman siya totally seasonal. Hindi naman siya totally seasonal na negosyo. Kaso nga lang, hindi mo na rin masabi kung kailan ka ilalaglag ng negosyong to. Hindi mo na rin masabi kung kailan ka iaangat. So tuloy-tuloy lang, kung matsyempohan mo maganda ang presyo at madami kang alaga at mataas pa ang production, ay di panalo ka. Pero kung matsyempohan mo na ang dami mong alaga at bagsak ang presyo, hindi pasensya, bawi ka na lang sa sunod. Pero kung laging ganun, mauubos ang puhunan mo. Mauubos yung iniipon mong kapital para umasenso sa isang negosyo na hindi mo naman masasabi kung aasenso ka talaga. Kasi napaka ano, mag-, nagiging impulsive ang mga tao kapag kumikita na. Nagiging impulsive yung mga tao kapag nararamdaman nila na parang umaangat na. Hindi ganun ang pagpupugo. January, ang ganda ng presyo. February, bagsak. March, bagsak. April, maganda ulit ang presyo. Ganon, ganon ang, ganon ang cycle ng uh, pagpupugo. Hindi mo na siya ma, masasabi. Oh, dito na naman aking anak. Si, eh, huhulihin na naman nun yung ano. Ba't ganyan hindi mo na kayo sa atin?
Ano?
So guys, pa palimang box na natin to. So hopefully maka ten box tayo kasi kailangan ko mag-deliver ng forty-five boxes ngayon sa palengke. Ah, sinasaraduhan natin to kasi napasok yung mga manok. So pag nakapasok ang mga manok, tuwan-tuwa yung mga yan. Hindi na inaalis hanggang hapon. Kasi may painom na, may patuka pa. Parang ano sila, party. Hmm. So guys, going back, na-distract ako ng bahagya. Hindi ko na tuloy alam sasabihin ko. So, kahapon pala, kahapon ba yun? Nung isang araw, eighty bucks yung deliver natin sa City Mart. Kasi meron na naman silang bagong branch na binuksan sa Rosario, Batangas. So, City Mart Rosario branch. So, for sure, so pagdami ng branch nila, eh, pagtaas na rin ng ano, P O nila sa atin lagi. So, last time, ano lang ang P O nila sa atin? thirty, tapos naging fifty per week, no, box per week. And then ngayon, naging ano na, eighty. <clears throat> So, hindi pa nila talaga naisama doon yung Island Mall, which is yung nasa Mindoro. Kasi, siguro doon na sila naghahanap ng ano, ng supplier. So, naka five box na tayo ng itlog. So, may isang tray pa tayo na ikakahon. So, for sure, lampas yan ng ano, ng five box kasi mas mataas yung level ng itlog kaysa dito sa uh, unang tray na ano na natin. So, ito po ay fruit crates, no? Yung pinaglalagyan natin ng mga itlog. Huwag niyo lang babasain kasi mabilis siyang lumutong pag nabasa. Ito pala yung mga reject natin. Uh, ha. So, ayun guys, kung meron kayong questions or violent reactions sa mga videos natin, huwag kayong mag-hesitate na uh, mag-comment. No, P M nyo rin ako sa ating uh, Facebook page, Ang Lakbay ni Alas. So, hopefully guys, meron kayong natututunan sa mga videos na ipinopost natin everyday. And kung hindi ka pa nakasubscribe, guys, subscribe na para laging una ka sa mga videos na ipinopost ni Kuya Ace. So, ayun guys, ang aking anak ay ginagalaw ang ano, ang tripod. <laughs> Kaya umuuga ang ating camera. So guys, wag na wag niyo pagdududahan ng mga sarili niyo sa mga kaya, sa mga pwede niyo gawin. Never stop dreaming. Never stop believing kasi hindi mo alam kung saan ka dadalhin ng mga pagsisikap mo.